Kung mayroon conflict, no, doon sa area ng lupa na inaward sa inyo ng D A R sa pamamagitan ng C L O A at saka yung nakasa, nakaposisyon, nakaposisyon ninyong lupa, ang mananaig dito ay kung ano yung nakalagay doon sa C L O A o sa titulo ninyo na area. So, kahit na kayo ay in possession at dinevelop ninyo yung one hectare, uh, ibig sabihin nito, yung excess nito ay hindi naka-award sa inyo kahit na kayo ay in possession. Although, kung mapatunayan ninyo na kayo ay in possession in good faith, no? Kayo ay in uh, planter uh, in good faith, ay maaaring entitled kayo ng compensation doon sa mga tanim na naisagawa ninyo. But insofar as yung area ng lupa na kung saan ay inaward ito sa uh, mga land reform beneficiaries, ang area na nakalagay sa inyong titulo sa C L O A certificate ay siyang mananaig at hindi yung inyong lupa na kung saan kayo ay nakapossession. In short, kung one hectare ang inyong possession at uh, ang, ang award sa inyo ay uh, nasa uh, less than one hectare lamang, ayun lang ang magiging basihan ng inyong karapatan sa ilalim ng batas. Of course, without prejudice to the payment of compensation doon sa maaring uh, napinsala sa inyo dahil sa pag-cultivate nyo sa lupa na kayo mapatunayan ninyo na kayo ay planter or sower in good faith. Lamang na kayo pag may alam sa batas.